Hinahanap namin yung meat. Saan ba lugar? Ay, ay, ayan, ayan lang pala.
Panginoon pala pala eh.
Dadaanan na namin kanina. Ayan, dyan daw kami pupunta.
Punta pa kami sa 5-star hotel.
Ayan. Ay, sus, Ginoo. Ayan. <laughs> Tagal namin hinanap itong meat press. Ayan. Ayan, di lang kami pupunta. Ayan, titingnan namin kung masarap. Ayan. Ang tagal namin hinanap, grabe. Ayan, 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 ayan. Tagal namin hinanap, kapagod.
Ang laki naman na rin.
Mga dessert. Ayan, ayan. Oo nga, ano. Ay, parang bilo-bilo rin isa. Iri, yung
Want this and this.
one and one.
The pudding is, you want this one?
Oh, yeah, this one. Yeah. Yeah, waiting our order. Number 70.
Amazing!
<laughs> No, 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 no.
Mo din, wow.
Yosef.
<laughs>
Paano ba yung bawasan? Diyos ko po, ano ba ito?
Bakit?
Gina, ano ba yung nakuha mo? Saan ba tayo napunta? May Jupiter pa sa ibabaw.
Yung mga dalawang kutsara ba kinuha mo?
Sa kutsara pa lang.
Dalawang kutsara.
Sandok na. Kakasya kaya eh.
Ayan.
Kutsara pala, sandok na.
Tapos, ayan ako, sino tete laki.
Saan ka pa?
Ano ba yung leche? Leche plan.
Malay ko dyan.
Tapos ito laki oh.
Paano ba rin galawin?
Oo, ano yung tetang nasa, ba't gumagalaw eh yun, ayan.
Gaano ka na naman?
Ano ba rin? Tapos si Rizag, oh.
Sago.
Ayan. Ayan. Ayan, tagal namin hinanap, nandito lang pala. Ayan. Ayan. Paano natin umpisahan yan?
Ewan ko po.
<laughs> Eh, iyan ba yan, oh? Tignan mo nga kung ano. Ayan, ano ba yan? Tiko yata ay.
Marios.
First bite.
Galapong.
Ayan. Ayan. Hmm? Ano? <laughs> Ano ba yun? Ay, yung isa. Ito yung isa.
Huwag mo akong kausapin.
<laughs> <laughs> Hindi naman, laki oh. Ayan oh.
Lamig.
Ayan oh. Ayan po. Dito lang yan sa Causeway Bay. Sa anong building ito? B-Point Building. Nandito lang ito sa may daanan ng tram. Ay, tram ba ito?
Malapit sa palengke, hindi.
Malapit sa palengke. Halo, ayan.
Halo-halo siya.
Ayan, yan. Leche plan yata yan eh. Ayan, tikman mo naman yan. Hmm? <laughs> Leche plan ba? Masarap ba?
Sagong malambot.
Ayan po.
Jelly.
Kaya, sige, kakain muna kami. Kakain muna kami. Matikman. Hakon, halo-halo.
Halo-halo.
Ayan, oh. Ay, hindi naman pala tata, para palang kuhon, no.
Paano ka?
Oh.
Huwag mo nang lalagyan ng kuwan.
Ayun nga pala. Ayan. Oh. Naghahalo si Bogs, ayan.
Para siyang ginatan.
Masarap.
Sarap mo. Mura lang.
Mura lang po to, kaya hindi niyo mauubos. Good for ano yata ito, for 3 person na. Ayan. Ayan, laki. Ayan po.
Gabukon. Niyog.
Nguyain mo.
Ninunguya ko.
Nguya. Sabihin ka dyan. <laughs> Gelatin. Ayan, paubos na. Bumababa na. Hindi namin naubos. Ayan, ubos. Ayan, naubos na. Ayan, thanks for watching.